Welcome sa KwentuhanTV, kung saan ang bawat kwento ay may aral na magbibigay inspirasyon at kaalaman. Subscribe na at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga video. Tara na't mag-umpisa na tayo. Ang Alamat ng Bayabas. Sa isang maliit na baryo sa Pilipinas, may isang batang lalaki na nagngangalang Pedro. Kilala si Pedro sa kanilang lugar bilang isang tamad at reklamador. Madalas siyang hindi tumutulong sa mga gawaing bahay at mas pinipiling maglaro o matulog kaysa magtrabaho. Dahil dito, madalas siyang mapagalitan ng kanyang mga magulang, ngunit tila walang epekto sa kanya ang mga paalala at pagsaway. Isang araw, dumating ang kanilang ina mula sa palengke at nagdala ng mga sariwang prutas, kabilang na ang mga matamis na bayabas. Agad na kinuha ni Pedro ang pinakamalaking bayabas at kumagat ito nang hindi man lang naghugas ng kamay o nagpaalam sa kanyang ina. "Pedro, huwag mong ubusin lahat ng prutas. Iyan ay para sa ating lahat," sabi ng kanyang ina. Ngunit hindi nakinig si Pedro. Patuloy siyang kumain ng bayabas at nagpasasa sa mga prutas nang hindi nag-aalala sa iba. Dahil dito, nagalit ang mga diwata ng kagubatan na nakamasid sa kanya. Pinag-usapan nila ang pagiging makasarili ni Pedro at naisipan siyang bigyan ng leksyon. Kinabukasan, habang natutulog si Pedro sa ilalim ng punong bayabas, nagpakita ang mga diwata. Isang matandang diwata na may mahabang buhok at suot na puting bestida ang lumapit sa kanya at ginising siya. "Pedro," sabi ng diwata, "ako si Diwata Flora. Naririnig namin ang mga hinaing ng iyong mga magulang at mga kapitbahay. Dahil sa iyong pagiging makasarili at tamad, binibigyan ka namin ng isang pagkakataon upang magbago. Sa bawat pagkakataon na magpakita ka ng kabutihan at kasipagan, isang bunga ng bayabas ang tutubo sa puno. Ngunit kapag ikaw ay tamad at makasarili, walang tutubong bunga. Ang puno ng bayabas na ito ay magiging salamin ng iyong pagkatao." Nagising si Pedro at inisip ang sinabi ng mga diwata. Noong una, hindi niya ito pinaniwalaan, ngunit nang makita niyang walang bunga ang puno ng bayabas sa kanilang bakuran, naisip niyang subukan ang sinasabi ng mga diwata. Sa sumunod na araw, sinubukan ni Pedro na tumulong sa kanyang ina sa mga gawaing bahay. Nilinis niya ang bakuran, nagwalis, at nag-igib ng tubig. Nakita ito ng kanyang ina at natuwa sa ipinakitang kasipagan ng kanyang anak. "Salamat, Pedro. Malaki ang naitulong mo sa akin," sabi ng kanyang ina. Sa kanyang pagtulog ng gabing iyon, nanaginip muli si Pedro at nagpakita si Diwata Flora. "Pedro, ipinakita mo ang iyong kasipagan ngayon. Dahil dito, isang bunga ng bayabas ang tutubo sa puno bukas," sabi ng diwata.
Pagkagising ni Pedro kinabukasan, dali-dali siyang tumakbo patungo sa puno ng bayabas. Laking tuwa niya nang makita niyang may maliit na bunga ng bayabas na tumubo. Napatunayan ni Pedro na totoo ang sinabi ng diwata. Simula noon, araw-araw na tumutulong si Pedro sa mga gawaing bahay. Nagtanim siya ng gulay sa kanilang bakuran, nag-aral ng mabuti, at naging mas merespeto sa kanyang mga magulang at kapitbahay. Sa bawat mabuting gawain na kanyang ginawa, napansin niyang dahan-dahang tumutubo ang mga bunga ng bayabas sa kanilang puno. Ang kanyang ina at ama ay natuwa sa kanyang pagbabago at hinikayat siyang ipagpatuloy ang pagiging masipag at mabait. Isang araw, habang nagbabantay si Pedro ng kanilang mga tanim, napansin niyang may isang batang babae na umiiyak sa gilid ng daan. Nilapitan niya ito at tinanong kung ano ang problema. "Ako po si Maria, nawawala po ang aking ina at hindi ko alam kung paano makakauwi," sabi ng batang babae. "Halika, Maria, sasamahan kita at hahanapin natin ang iyong ina," sabi ni Pedro. Buong araw nilang hinanap ang ina ni Maria. Sa huli, natagpuan nila ito sa palengke, nag-aalala at hinahanap si Maria. Labis ang pasasalamat ng ina ni Maria kay Pedro. "Maraming salamat, Pedro. Kung hindi dahil sa iyo, baka hindi ko na nakita ang anak ko," sabi ng ina ni Maria habang pinapahid ang luha sa kanyang mukha. Dahil sa kabutihan ni Pedro, mas marami pang bunga ang tumubo sa puno ng bayabas. Lahat ng tao sa baryo ay humanga kay Pedro. Nakita nila ang malaking pagbabago sa kanyang ugali at siya ay naging halimbawa sa mga kabataan sa kanilang lugar. Hindi lamang siya naging masipag at mabait, kundi natutunan din niyang pahalagahan ang mga bagay na mayroon siya at ang mga taong nagmamahal sa kanya. Habang lumalaki si Pedro, lalo siyang naging mapagbigay at mapagmalasakit sa kanyang kapwa. Hindi na siya ang dating reklamador at tamad na bata. Ang puno ng bayabas ay laging puno ng bunga, simbolo ng kanyang pagbabago at kabutihan. Ang mga bunga ng bayabas ay kanilang pinamimigay sa mga kapitbahay, at ang bawat tao sa baryo ay nagkaroon ng malasakit at pagkakaisa dahil sa halimbawa ni Pedro. Ang aral ng kwentong ito ay ang pagiging makasarili at tamad ay hindi magdudulot ng maganda sa ating buhay. Sa halip, ang kasipagan, kabutihan, at pagmamalasakit sa kapwa ay magbibigay ng masaganang bunga at magpapaunlad sa atin. Ang tunay na kayamanan ay makakamtan natin sa pamamagitan ng pagiging mabuting tao at pagtulong sa iba. Ang mga bunga ng ating mabubuting gawa ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ikabubuti ng ating komunidad. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli.